Talaga namang walang tatalo sa saya at good vibes na dala ng isang pamilya na game na game sumayaw. Ang kanilang energetic at masayang pitik dance kinagiliwan ng mga netizens. Meet this family na todo bigay sa pagsasayaw ng kanilang pitik dance performance na talaga namang kinagiliwan sa TikTok. Kung dati ay si Z Mendoza o kilala ng kanyang followers bilang Queen Pitik ang sumasayaw, ngayon naman ay buong pamilya na sila at totoo nga naman ng kanyang dalawang anak ang kanyang pitik dance techniques. Ang nakakatuwa pa rito ay game na game ring nakisabay ang kanyang asawa, making them the Pitik Family. Sa video na ngayon ay meron ng 2.5 million views, nakikita ang kanilang saya at energy sa bawat galaw at pagpitik. Biro ng isang netizen, no need for DNA test dahil kuhang-kuha ng kanyang mga anak ang pitik. Talaga namang ang pagsayaw ay isang paraan para mag-enjoy tayo with our family. At talaga it runs in the family, ano? Ang paggaling sa pagsayaw. Salamat sa good vibes na hatid ninyo.